Ito po yung binibili ko. Ayan, bigat. Ito, ganyan. <laughs> Bigat oh. Oh. <laughs> Ito. Oh. Yo, what's up? Welcome back to my vlog. <laughs> Today, <laughs> today is Friday, ah. Friday. Um, sa aking pag-vlog is bibili ako ng bigas. Ipakita ko sa inyo. <laughs> Di ba sabi ko sa sa inyo na next na lang sa ano uh, video ko or content. So ngayon, ipakita ko sa inyo na magbibili ako ng bigas kung saan ba ako pupunta. Malayo ba or ano uh, sa do uh, sa malapit ba? Sige, dito pa ako. Yung ano, dina, dinadaanan ko dito sa uh, yung last last video ko, last content. Dito ako dinadaan yung tabi sa mga mais. Yan. Ganyan po. Sobrang mga ano dito, uh, lawak ng mga uh, mga dinadaanan ko. Okay. Ito. Oh, dinadaanan ko. Doon ako. Doon, doon, doon. Ganyan, ganyan, ganyan. Diyan, diyan. <laughs> Kung tinaano. Ah, uh, kung saan ako maglakad. <laughs> Sige, let's go. Tingnan niyo mga, ano, mga bundok dito. Again, tignan niyo. Wala nang init. Time is, ano ah, uh, anong oras ba yun? Pakita. Uh, four twelve. four twelve p m sa hapon. So, let's go. Tignan niyo sa mga bundok, guys. Oh, mga kamaisan. <laughs> Sige, let's go, guys. Okay. Ito po. Ito po yung mga bundok din. Ayan, mga bundok. Ano, malapit na yung uh, gabi. Pero kulimlim pa rin yung ano, uh, gadagom na. <laughs> Lilim na. Baka ano, mamaya mag-ulan na din. Ito yung mga mais ginaano ko sa inyo. Pinapakita ko last last content ko or video. Yan.
Doon ako pupunta dyan. Kung saan ako makabili ng bigas. At saan ba. Naglalakad lang ako mga ka-idol ha. Hindi ako ano, sumakay ng tricycle kasi malapit lang. Para sa akin malapit lang. Yung first time ko dinadaanan dito, sa totoo lang, naka ano ko, naka, nakasagot ko na, uy, ang layo ba dito? Dito to mga ano to, mga bundok. Oh, dito ako dinadaanan. Yan. Ito, meron pang aso. Yan, dito, maliit na ano, uh, daanan. Ganyan. Uy, ingay ng mga aso. Hmm? Dito ako magdaan. Papunta ng ano, ah, uh, pabili ng bigas. So, yan, meron pang manok. <laughs> Shout out sa manok. <laughs> Yeah, oh, ito, manok. Ayan, manok din. Meron din ano, baboy. Si kuya naglawalis. Okay. <laughs> Di ba? <laughs> Sa tingin nyo, layo ba yung ano, nilakbay ko? <laughs> Okay, dito. Meron pa mga dalang bata. <laughs> Okay. Dito ako magdaan. Na, sobrang putik oh. Pero ngayon, buti na lang, hindi masyado putik kaysa nung kahapon. Ganyan dito, paliko din. Yan. Malapit na ako sa ano, sa highway, guys, ay, mga kaidol. Malapit na ako sa highway. Nay! Agir ako, Nay! <laughs> Ano ba? <laughs> Wait lang. Ano, ah, uh, i-ano ko na si nanay kasi kawawa. Mag-ano pa ko siya, ano, kasi tawag na yun ng, uh, tumatawa ako sa kanya kahit hindi po ko siya kilala. Oh, dito na ako sa may highway. Ganyan. Paliko pa, another paliko. Okay.
Di ba? <laughs> Layo or hindi? <laughs> Ang layo hindi? Layo ba? Another, another, uh, liko. <laughs> Lumiko din tayo. <laughs> Okay, tignan ko sa iyo, ha. Ito ko. Oh, ayan. Ito. Yung ano, liko. <laughs> Di ba? Oh. Masikip pa yung ano, uh, dinadaanan ko. Pero okay lang, kasya lang sa akin kasi maliit ko. <laughs> Okay. Malapit na ako sa highway. Final sa highway. <laughs> Malapit ako. Bibili ako ng bigas, ha. Bibili ako bigas. Papunta ako bibili ng bigas. Ganyan. Diyan ang dinadaanan ko yung black. Nag-ano ko, uh, lumiko ako. Ganyan. Maganda yung flower dito, oh. <laughs> Kasi red. Gusto ko yung ano, uh, tanim ng ano, uh, bula, uh, bulaklak. Ito, malapit lang ko sa ano, sa highway. Tingnan niyo mga kaidol. Okay. Ganyan po. Oh, wow. Yung bahay, maganda yung bahay, oh. Luma na yung bahay pero maganda pa rin. Yan, dito na po. Oh, tignan niyo mga kaidol. Oh, ito na. Oh. Malapit na. Malapit na tayo, ano, ah, uh, finish line. Malapit na tayo sa finish line. <laughs> Lumalaki yung ano. Ay, ano. Malapit na. Kunti na lang. Kunti na yung tiis. <laughs> Lumapit na ako. Malapit na lang. Sa school na dito, dito sa ano, uh, Ocaña, Carcar City, Cebu. Uh, elementary doon. Yan, elementary yan. Yung high school na nasa ano, na, nasa loob pa. Dito ano, uh, elementary po ito, elementary. Malapit na ako.
Okay. Go. Elementary sa ano, Ocaña, Carcar City, Cebu. Ocaña yan, Ocaña Elementary School, Carcar City, Cebu. Yan. Malawak yung ano mga dito, uh, dinadaan. Lawak na kaysa ano, nung dati maliit lang dito yung ano, uh, karsada. Let's go. Ano, doon pa sa doon, doon, doon pa. <laughs> Gail, ano, uh, mais. Binibili ko ng ano, mais. Ano, uh, per kilo yan, per kilo. Then meron din ano, uh, humay. <laughs> Mais po yan. Per kilo binibili ko kasi para ano, kasya yung yung binibili ko ngayon. Ganyan, kinikilo na. Ang mahal anong bigas o fifty-six. No choice na lang. Yan, binibili ko five kilo. five kilo yan. Idol Team G-Vibe, salamat sa support. Ay, sa, so, ano, ah, ah, sa bigay mo ng ano, pangbili ng bigas. <laughs> Wala, wala akong iba ano, content. Ito na lang. Ito na lang ano, ah, i-content ko. Ayan na po. Ito po ano, umay. Then meron pa ipikasin ano yan, si Lolo. Then maano yung bin-, binibili ko, katol para iwas lamok. Wala ako nag-video <laughs> pag ano, pagbayad. Basta total din ito sa binibili ko five hundred. five hundred eighty-six total. Ito po yung binibili ko. Ayan, bigat. Ito, ganyan. <laughs> Bigat oh. Oh. <laughs> Ito. Oh. Yan po, oh, pinapawisan ako. <laughs> Lakad lang. Wala ako naka-video yung pag ano, pagbayad ko. Kasi ano, naglisod ko. <laughs> Okay, ito na po yung binibili ko, bigat. <laughs> Ganyan oh. <laughs> Sobrang bigat talaga mga ka-idol. Yan oh, hindi ako <laughs> bigat talaga. Basta ano, total ni mga ka-idol ha, uh, five hundred eighty-seven, eighty-six ba? Ganyan oh, basta five hundred eighty plus yung total. Hindi, ah, wala ako naka-video yung pagbayad ko. Kasi ah, Ano yun? Ah, nalimutan ko. Katulad, nalimutan ko yung pagbayad sa magkano yung binayad ko. Thank you mga kaidol sa pag-watch. So, dito lang po tayo. Thank you for watching. Salamat po sa, sa support. Idol Team G Vibes. Shout out po. And Jimmy Bonnet Adventure. Thank you, thank you so much for support talaga. So, let's go. <laughs> Salamat sa pag sa pagsuporta niyo sa inyong lahat dyan. Okay, bye-bye!